Ibig sa'yo'y tunay na malubos. Salamat po. Nais ko'y mabuhay. Oh, salamat po. At
Lang po, ate.
Kaganda naman ang boses ng kumakanta.
idinadakila.
Kaano-ano mo siya?
Ate ko po.
Ay, ate mo. Sayang, ganda ng boses. Bulag nga lang. O ito, para sa inyo itong dalawa, ha?
Pagpalain po kayo.
Sige.
Bahala sa aming Ama at sa mga araw na darating pa. Langin namin na.
Ate Alex, kalaban!
Ha? Kunin mo, bilis! Takbo, Maika! Takbo, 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 bilis, takbo! Takbo, takbo! Sa likod ko, sa likod. Sa likod ko, sa likod ko.
Dito ko nakita. Dito tayo.
Tara, tara. Takbo, takbo. Bilis, takbo, takbo.
Tayo na po tayo. Dito tayo, dito tayo.
Natakot ako dun, ha? Kala ko, mahuhuli na tayo ng mga pulis.
Okay na. Pwede ka na mag-relax. Ano, uwo ka?
Oh,
Ano gusto mo? Sa po nun, hati na tayo. Salamat po.
delikado na sa lugar na to. Ang daming kalaban. Kailangan natin mag-isip ng bagong pagkakakitaan.
Ano? Magnakaw, mag-snatch. Okay na to. Importante wala tayong naagrabyadong tao.
Kung sa bagay, ate, kahit anong mangyari, kahit mahuli tayo ng mga pulis, huwag mo akong iiwan, ha?
Oo naman. Tanda mo to, pag ikaw nahuli, ako din, papahuli. Walang iwanan.
Walang iwanan, promise?
Promise. Mm.
Ay, oo nga po pala, ate. Ito pa yung mga napalimos ko kanina, oh. Ang dami.
Mm.
Tingnan niyo, oh.
Ang dami ah.
Galing mo kasi kumanta, ate, eh. Lahat sila, bilib na bilib sa'yo. Kaya dinadagdagan nila yung bigay nila. Pati nga yung pagbulag-bulagan mo, bilib din sila, eh.
Dalawa na yung talent ko ha. Pagkanta tsaka pagbulag-bulagan.
Pagbulag-bulagan. <laughs>
<laughs>
Ay, oo nga pala, ate. Di ba? Sabi mo kanina, pagkatapos natin mamalimos, pupunta tayo sa simbahan. Ano, tara na.
Sige, sige. Sayang oras. Okay naman to. Magkano po? 10 lang. 10.
Papa Jesus, sana po babantayan mo kami ni Ate Alex lagi.
Iligtas mo po kami lagi sa kapahamakan.
Huwag niyo po sana kami ipahuli sa mga pulis pag namamalimos. At saka po sana po, pag nangangalakal kami, huwag po kami awayin ng mga batang kalye.
Panginoon, lagi mo rin pong babantayan si tatay sa loob ng kulungan.
Nay, pakisabi po kay Papa Jesus dyan sa heaven na sana makalaya na si tatay.
Sana po makaipon na kami ng sapat para madalaw namin siya.
Para makasama na namin siya ni ate. Maraming salamat po sa araw-araw na biyaya. Amen.
Amen.
Lasing na!
Ano?
Ano?
Ha?
Ha? Sige! Magpakasawa ka sa alak pare.
Ito.
Okay, tagay pare, tagay! Tagay mo na yan! Sige.
Yeah.
<laughs> Kaya di akin na to, ha?
Ay!
Pare, tagay pare, tagay, oh, ha?
Dali ito, pandugtong sa tagay mamaya.
Ah, sige, sige, sige. Maraming pera kasi pare.
Eh.
Ha?
Huwag ka na tumagat. Tungga na!
Go!
Ano, Mildred? Di ka ba sasama sa amin? May meeting ang mga taga-Urban Poor. Mag-uusapan natin yung tungkol sa para hindi tayo paalis dito sa pagdidemolish.
Pasensya na kayo, ah. Gustuhin ko man, mas kailangan ko magtrabaho. Pag hindi ako nangariton ngayon, wala kaming kakainin mamayang gabi.
Ay, ganun ba? Sige, pero sakaling magbago ang isip mo, puntahan mo agad ako, ha?
Salamat, ah.
Sige.
Siya Mildred, ano, kinukulit na naman ho kayo ni Aling Telma. Ano daw ba? Tuloy na daw ba ang papalayasin tayo sa lugar na to?
Oo nga raw, eh. Balita nga, lumabas na ang demolition order. Anumang oras, pwede na tayo mapaalis dito. Problema ko nga yun pag nagkatotoo. Di pa ako nakakaipon ng pera para makahanap ng bagong lilipatan natin.
Ito po pala.
Ano yan? Itabi mo na yan. Malapit na ang pasukan. Hindi na nga nakapasok to ng isang taon. At hindi naman ako makakapayag na hindi na naman to makapasok sa school.
Eh, tsaka na lang ho muna natin isipin yung pagpasok sa eskwela. Importante ho, eh, makabayad ho muna tayo ng upa natin. Mabuti na yung handa tayo, mahirap na. So po, siyempre nakakahiya naman.
Ano bang nakakahiya? Mga pamangkin ko kayo, mahal ko kayo. At kahit mahirap naman tayo, eh, nakakaraos kahit papano. Mas gusto ko naman makabalik sa school si Myka kaysa mag-ulam ng masarap.
Sige po. Eh, ganito na lang ho siguro. Eh, mamaya po, ano, mga rito na lang tayo, ha? Tapos po, tulong na namin sa inyo yung makukuha namin. Sige na po, tanggapin niyo na po. Mildred, salamat po, ah.
Salamat. Saan?
Eh, hindi po kayo nagdalawang isip kupkupin kami sa pagmamalasakit.
Ano naman salamat ang sinasabi niyo dyan? Ako nga dapat nagpapasalamat sa inyong dalawa. Kung hindi dahil sa inyong magkapatid, eh baka matagal na ako nabaliw sa dami ng problema. Tsaka, ang haling tapat na, magdadrama pa ba tayo dito? Ay. O sige. Dadalhin ko na muna ang merienda ng Kuya Ronnie niyo. Magpapatimbang na rin ako mga nakalakal ko ngayong araw, okay?
Si Kuya Ronnie po, nandun po sa may.
Saan?
Wala po. Sige po, tapusin lang po namin to saglit tapos lalarga na rin kami para mga rito. Sayang yung araw eh. Pwede pa sumideline.
Sige. Ingat kayong dalawa.
Mura pa. <laughs> Kuya! Ano ah? 20 lang po.
Ate, ate! Tingnan mo, oh, ang ganda Di ba, promise sa akin ni nanay dati na ibibili niya ako ng ganito sa birthday ko. Kaya lang, hindi niya na inabot. Wala na siya. Pero ayos lang yon. Malay mo, paglabas ni tatay sa kulungan, regaluhan niya ako ng ganito sa birthday ko. Astig, di ba, ate?
Di bale, sa birthday mo, reregaluhan kita ng ganyan manika. Pero huwag masyado mahal ha, kasi pag-iipunan ko pa yun.
Talaga, ate?
Oo.
Pero pwede po ba habang wala pa yung manika ngayon? Ito po muna. Ang ipapangalan ko po dito ay Mila. Para pong pangalan ni nanay, para po yakap ko siya, parang yakap ko na rin si nanay. Di ba po?
Relax naman.
Kapal naman talaga ng mukha mo!
Huwag ka sasagot sa akin ng ganyan, ha? Wala kang karapatan. Hindi ba sinabi ko naman sa'yo?
Wala ka talaga ng kwenta-kwenta lalaki ka!
Huwag mo papakialaman yung diskarte ko!
Tigilan mo yung tiyahin ko!
Ay!
Ano?
Huwag ka makikialam dito, sasamahin ka sa akin!
Tigilan mo, alam mo, wala kang kwenta tao kapag lasing ka, demonyo ka!
Ah, ganon. Ako ang may-ari ng bahay na to. Ako, pwede kong gawin kahit anong gusto kong gawin dito!
Ano?
Kayong dalawa sampitan dito!
Wala ka namang kwenta-kwenta!
Kaya!
Tama na!
Ikaw, gusto mo?
Tama na!
Sabay ka, papalag ka!
Huwag mo na idamay yung bata!
Sige!
Huwag mo na idamay yung bata!
Papalag ka! Sige! Ay, ikaw papakibat!
Ronnie, Tama na!
Sasamahin sa akin to!
Ronnie! Tama na, Chang Ronnie! Chang Ronnie, tama na!
Ronnie! Tama na! Alex! Umalis na kayo dito!
Tawa!
Ronnie!
Ay, pagsabihan mo yung pamangkin mo.
Huwag mo na ka! Tumigil ka na!
Siyempre, sabi naman sa'yo, huwag mo akong awayin.
Huwag mo sila idamay! Tigil mo yung pag-iinom mo!
Happy-happy lang ako.
Tigilan mo yung pag-iinom mo!
Hindi, kami nila paring boy. Happy-happy lang.
Awa ka na!
Sinasabi mo naman sa akin kasi, wala akong diskarte.
Maawa ka naman sa amin!
Meron! Ano ba?
Maawa ka naman sa amin, Ronnie!
Pero pagsabihan mo yung Alex na yan, ha? Sampit lang sila. Ha, sasamahin. Sasamahin.